Adlaw na ay order na mo nga microphone. Oh. Kuan ko nun ni si Jay ang presyo. 2-8 kapin. Kung sa kapoy, kuan ani nga microphone. Murag, mamagic siguro atong tingog. Ani ba? Imbis mautin kag tingog. maaju siguro imong tingog. Kay mahal man. eh oh. hapit mo 3 mil ni nga microphone. Mas Ato nang bus mga kabukid kay atong tistingan ni. Maaju batag tingog muda ug intir taguan. Nay kuntis. Platinum man Platinum. Gahi nah. pun mata. Dang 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 mag-abre na, mag-abre. Ni basig matagak ni. Oops. <laughs> Uy. Mau ijang ngansa microphone. Platinum. Napay sedlanan. Uy. Ni arah mga kabukid.